Lumabas sa autopsy na walang kinalaman ang pananampal sa pagkamatay ng grade 5 student na si Francis Jay. Gumikib. Sa kabila nito, hindi pa rin lusot ang nanakit na guro. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Mabigat ang loob nang lumabas ng tanggapan ng PNP Crime Lab sa Rizal Provincial Police Office si Elena Mingoy, ang ina ng grade 5 student na si Francis Jay. Gumikib na unang napaulat na namatay sa sampal ng kanyang guro. Lumabas sa autopsy report ng PNP na hindi sa sampal namatay ang kanyang anak. Intracerebral hemorrhage at edema o pamamaga at pagdurugo ng utak umano ang ikinamatay ni Francis.
Lumalabas po doon sa ating pong autopsy report na hindi po connected yung pagkamatay ni Francis doon sa pananampal ng guro. Hindi natin talaga siya predictable. Ito ay nasa loob sa gitna ng utak na nangyayari. At yun nga ang lumalabas doon sa resulta ng kanyang autopsy.
September 21 nang sampalin si Francis ng kanyang guro sa Peñafrancia Elementary School sa Antipolo. Nakomatose siya ng ilang linggo at namatay noong October 2. Mahirap daw tanggapin ang tunay na ikinamatay ng anak kaya tumanggi na magbigay ng pahayag si Nanay Elena. Ayon sa Antipolo PNP, pinayuhan nila ang pamilya na kumuha ng ikalawang opinyon sa ibang eksperto kung hindi nila matanggap ang resulta ng crime lab.
Binibigyan din namin sila ng karapatan para ipatingin din sa iba pang expert yung expert opinion, ipabasa yung resulta na ito kung sakali mang may agam-agam po sila upang mas maliwanagan pa po sila.
Tutulungan pa rin daw ng Antipolo Police na bigyan ng seguridad ang pamilya ni Francis na natatakot ngayon sa magiging reaksyon ng publiko sa resulta ng autopsy. Itutuloy rin daw ng Antipolo Police ang pagsampa ng kasong child abuse laban sa guro na pinatawan ng 90-day preventive suspension. Pero isasantabi na ang kasong homicide. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News5 social media pages.